Ayun guys, pamangkin ko, pinapilian na siyang, pinagpipili na siya ng mga kalakal. Ayan guys, dumating ang anak ko, inutusan ko siya magkuha ng sako. Mga masisipag yan, mga anak ko na yan guys.
Okay, tato na. Kunin mo yung puti dyan. Hindi, yung isa.
Ayun anak ko, halos pumasok na sa sako. Ayan guys.
Ay, meron din sa baba. Ako naglagay na eh.
Oh, pumasok na sa sako. Oh. Guys, tingnan nyo. Ganun kasipag yung mga anak ko guys. Lubos yung pinagmamalaki ko guys. Sobrang laking tulong nila sa akin guys. Bakit namatay ka? Oh, no, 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 no. Bakit mayroon ka? Ano namatay ka? Hmm.
Wala na na.
Ayun guys. Punta na kami guys doon sa pinangangalakalan namin.
Asa na yung kabalan? Wala kasi yung mga pagkain.
Kinuha ko yung timbangan sa pamangkin ko.
Ito na. Wala nga galan si Paco.
Ayun, si C J pinagdala ko ng sako guys. Hello mga kakulot, ang putik dito, ang tubig, oh, ang sikip pa ng daan. Pero mababait dito yung mga suki ko ng kalakal, mga smiling face sila. Hello baby, hello. Yan, ay.
Kakal, bote!
Sumigaw na si Kulot. Yan. Nandito na kami sa target area.
Bunte!
Ayan oh.
Hindi.
Nagkilo na ako ng kalakal guys. Hello mga kakulot, tingnan nyo. Yung kalakal ni Kulot. Ayan.
O, tanggalin mo na ito.
Kulot. Ayan. Nilapag ko lang guys yung ano,
Bakit?
cellphone ko. Kasi hindi ako makaano, may isasako ako. Ayan, yung puwit oh, laki oh. Laki ng puwit ni Kulot. Ayun, pakimbot-kimbot pa si Kulot. Ayun, si ate, nasa gilid lang, sumisilip-silip oh. Ay, ayaw magpakita ni ate sa camera. Nahihiya siya, pero mabait naman siya guys. Ayan, si ate guys. Panoorin niyo to guys.
Hindi wala nga duman.
Ayun. Ay, sumilip pa si Kulot ah. Kulot, huwag kang sisilip. Ayun. Pinipilian na ng pamangkin ko.
Ano yun?
Yung kalakal. May hinahanap siya dyan si ate kasi may baunan daw ni ano, ng anak niya. Ayun, nakuha na ni ate yung baunan. Sige lang yun po, ang mangking ko kapili ng kalakal. Sabi ko, yung mga malulutong, ihalo mo na sa mga lata, plastic, kasi parehas lang ang presyo, guys. Magaling na yan sila, maaasahan na yan sila. Pagdating sa pagpili, ayan guys. Oh. Uh, pwede daw yan. Uh, sabi ko pwede yan, malutong. Ayan guys. Sige, sige, sige si ate kasulyap-sulyap sa camera sa video ko. Ayan, sige, ang uh, pamangkin ko naman, ang cute ng aso. Ayan o. Oh. Ayan, ba, tragic yan. Ayan, yan, paparating na yung anak kong isa. Kumuha ng sako. Sako lang yan guys, hindi yan mabigat. Ayan. Masipag kong anak, yung kuya ko, nag-iisang kuya. Ayun, masipag na anak ko.
Kuha pa yung sako na. Wala na yung dyan. Hindi na yung isa.
Ayan. Ah, ang pogi ng anak ko niyan. Oh, papasok pa siya sa sako. Oh, wala daw siya dyan ang hinahanap niya.
Naglagay na.
Oh, pumasok nga sa sako. Sige, pumasok anak. Yan guys. Ah. Yan mga kakulot.
Nagalit ko lang nakaraan.
Pumasok na ng sako si kuya. Ayun. Tapos, bye-bye. <laughs> Oh.